Tuluyan nang naiproklama sa iba't ibang posisyon na ang mga opisyal na nanalo sa katatapos na midterm elections 2025 sa lalawigan ng Isabela. Umaga pa lang ng Martes, kaagad na na-transmit sa Provincial Board of Canvassers ang mga resulta ng botohan mula sa iba't ibang bayan at syudad sa Isabela, hudyat para isagawa ang proklamasyon mula sa pagkakongresista, board member, vice governor at gobernador. Hindi man nakadalo ang ilang opisyal sa proklamasyon, umagapay naman ang kanilang mga kamag-anak. Samantala, tatlo naman mula sa mga opisyal sa lalawigan ng Isabela ang bagong halal sa pagkasangguniang panlalawigan na kinabibilangan ni na dating anak IP Representative Jose Bentot Panganiban ng ikatlong distrito ng Isabela, Sangguniang Bayan member ng Naguilian Isabela na si Julie Reyes ng ikalawang distrito at dating Labor Representative EJ Diaz ng unang distrito ng Isabela. Bagamat bago sa pagpasok sa Sangguniang Panlalawigan ng Isabela ay hindi na umano bago para sa kanila ang paglilingkod sa publiko, bitbit ang iba't ibang programa para sa kanilang mga distrito.
Maaring bago ako pero naging Sangguniang Bayan na rin ako, naging congressman ako, kaya more or less alam ko na rin yung gagawin sa Sangguniang Panlalawigan. Well, hindi ko pa alam kung anong ibibigay sa akin na komitiba, no? Pero sana gusto ko sa agri, tapos sa indigenous peoples, and sa appropriation. Yun lang.
Nais ko ipagpatuloy ang aking adbokasiya sa pagsulong sa karapatan ng mga kababaihan, mga bata, pamilya.
Kagaya ko ng parati ko rin binabanggit, yung advocacy natin is bilang isang kabataan para sa youth and of course, since dati na tayong nanilbihan sa labor sector at syempre bilang isang doktor, yung kalusugan po ng ating probinsya.
Oh, well, it went smoothly. Wala na, hindi naman tayo nagka-problema except may mga kandidato kasing hindi absent. Kumbaga. So, maski na ganun pa man, kailangan pa nating at least basahin yung Certificate of Proclamation para man sa publiko. Pero technically, hindi naman na kailangan.
Overall assessment naman ho, no, attorney, sa katatapos ho na midterm election dito sa Isabela.
Generally, orderly, unang-una. Yung mga proseso is, sabi nga nung narinig ko, is streamlined, medyo mas simple. At sabi nga ng iba, mas mabilis daw ngayon. Ang kagandahan lang naman yan is every election nag-i-improve. Sa mga kandidato na pinalad man o hindi, within 5 days after the election ay obligasyon po niyong tanggalin yung mga campaign materials na pinaglalagay nyo.
At pangalawa, panalo or matalo, may obligasyon din kayo mag-file ng inyong statement of contributions and expenditures na ang meron kayong hanggang June 12 na i-file to or 30 days after the elections.
Sa katatapos ng midterm election 2025, muling nahalal bilang gobernador ng Isabela si Governor Rodito Albano, habang Vice Governor naman si Echague Mayor Kiko Dee. Kakatawanin naman sa Kongreso ni Congressman Antonio Tony Pet Albano ang unang distrito ng Isabela, habang muling naluklok sina Congressman Ed Christopher Go ng ikalawang distrito, Congressman Ian Paul Dy ng ikatlong distrito, Congressman Joseph Tan ng ikaapat na distrito, Congressman Mike Dy ng ikalimang distrito, habang muling sasabak sa pagkakongresista sa ika-6 na distrito ng Isabela si Vice Governor Bojie Dy. Nahalal naman bilang mga kinatawan ng kanilang distrito sa Sangguniang Panlalawigan sina Board Members EJ Diaz, Emmanuel Joselito Añez ng unang distrito, Board Members Ed Christian Go at Julie Reyes ng ikalawang distrito, Board Members Jose Bentot Panganiban at Ramon RJ Reyes ng ikatlong distrito, habang sina Board Members Clifford Raspado at Abigail Sable ng ikaapat na distrito ng Isabela. Si Roxas Mayor Doc Totep Calderon ay nahalal naman bilang board member ng ikalimang distrito ng Isabela kasama si Board Member King D, habang nanatili sa pwesto sa ika-6 na distrito sina Board Members Arco Meris at Amador Gafud.